Yan, tulad nito, ito mga boss. Yan, may tutorial ako niya, napakatagal na sa YouTube. Ah, hindi na mabunot. Ayan, oh. Wala pang malinis na basahan. Ayan isa. So yun, tatanggalin lang ito. Ano? Tanggalin mo lang. Tanggalistik lang yan. Isang kamay, ang hirap. Nangalaglag ito. Tanggal, tanggal, tanggal. Oh, tanggal. Dito lang muna tayo. Nangangalat. Oh, bahala na mag hirap solo. Oh, tanggal ito. Oh. Eh. Uy, umalikot ah. Dapat ka na yung tabi, tabi. Huwag ka dyan. Okay, ginagawa ko. Uy. Ang kulit nito eh. Yan, baklasin ninyo yan. Tapos kuha ang grasa para dumikit. Yan, pag may nasabit na ganyan, huwag niyong persahin para hindi sumabog. Kumalat. Oh, yan na. Tapos, wala nang laman yung grasa, pero madikit pa rin. Tuklapin nyo lang ito. Yan. Tapos, dumudtot kayo ng grasa. O, yan. Yan na. Matagal na ako may tutorial yan mga boss. O siguro ito sa mga nakakapanood sa iba. Siyempre tayo, nasabi ko na, tayo yung may idea niyan. Napanood lang nila yan. Tapos gagawa ng kwento. O, sila na magaling. Balik na natin mga boss. Ganun lang. Para hindi magkalat-kalat. <coughs> Excuse.
Yun, tapos na. Hindi na yan matirik. Lalo pag naulan daw. Higpitan nyo, nalalaglag yan minsan. Oo. Pag sure na nahigpitan nyo na, sure na yun. Okay.